Nagbabala ang dating kalihim ng Department of National Defense na si Norberto Gonzales sa mga politikong namumuno sa investigasyon kaugnay sa umano'y anomalya sa flood control projects dahil kung hindi ay maaaring humantong ito sa panibagong people power. Narito ang report ni Almar Forsuelo.
Serbia, Indonesia, Nepal. Ilan lamang ito sa mga bansang laman ng balita dahil sa kaliwat kanang mga kilos protesta. Magkakaiba man ang lahi at lingwahe, iisa lang ang ipinaglalaban: ang tuldukan ng umano'y korupsyon sa kanilang bansa na ginagawa ng mga nasa kapangyarihan. Bago pa man sumiklab ang gulo sa mga nabanggit na bansa, malawakang kilos protesta na rin ang ikinasa ng iba't ibang sektor sa Pilipinas laban sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, umano'y paglabag sa karapatang pantao at talamak na korupsyon sa gobyerno. Habang nagpapatuloy ang investigasyon kaugnay ng umano'y irregularidad sa flood control projects, nakabantay ang publiko sa mga hakbang ng mga mambabatas at opisyal na namumuno sa pagdinig. Lalo na't lumulutang na rin ang ilang pangalan ng mga opisyal mula sa D P W H at Kongreso na umano'y nasasangkot sa usapin. Para naman kay dating Defense Secretary at twenty twenty-two presidential candidate na si Norberto Gonzales, mahalaga niyang maging maingat ang mga politiko sa pagpapatakbo ng investigasyon. Anya, galit na ang taong bayan dahil sa pang-aabuso ng mga politiko, kaya kapag nagkamali ang mga nag-iimbestiga ay maaari maging mitya pa ito ng people power.
Yung nakaw dito sa administrasyon ngayon ang pinakamalaki. Iskandaloso na ang level yung ating Kongreso. Dapat mag-ingat sila sa kanilang ginagawang investigasyon dahil hindi naman tangang taong bayan eh. Malalaman nila kung drama yan o hindi. Kapag nagkamali sila ng handling ng pag-iimbestiga, ika nga sabi ko nga, yung mga natatanggap ko mga mensahe tungkol sa people power lahat eh. Hindi, hindi na biro yan eh. Hindi na biro.
Anya, sa tindi ng korupsyon sa Pilipinas, kahit ibang bansa ay natatakot ng mamuhunan o magpautang sa gobyerno.
Pati nga tingnan mo, ah, nakakahiyang malaki. Imagine yung South Korea, kinancel yung ating loan. Kasi natatakot sila baka mapunta lang sa corruption. Ayun, napakalaking issue yan para sa akin. Laking kahihiyan.
Kaya para hindi matulad sa ibang bansa na natikman ang galit ng taong bayan, binigyang diin ni Gonzales na dapat nang makialam ang mga ahensya ng pamahalaan na may kapangyarihang palitan ng kasalukuyang gobyerno.
Mga institusyon natin like the armed forces, police, dapat pinag-aaralan na lang mabuti yan. Tinitingnan ko sana, habat ganito pa tayo ang sitwasyon natin. Nagsisimula pa lamang yung pag-alsa ng damdamin ng mga kababayan natin. Dapat seryosohin na ito ng mga institusyon na mayroong pwedeng gawin. Na huwag na nang payagan pa na maging violent yung, yung uh, pamamaraan natin para magbago ng regi-, ng regime.
Bagamat aminado ang dating kalihim na kayang mapatalsik ng taong bayan ang mga nasa kapangyarihan, dapat pa rin anya itong idaan sa isang maayos at payapang paraan.
Tayo ang namuno sa mundo Kung paano magpatalsik ng diktadura at saka yung mga talagang magnanakaw sa bayan. No? Naging modelo tayo ng daigdig noong nineteen eighty-six. Dahil talaga yun yung people power natin, very dramatic at saka maganda, peaceful. Napatunayan natin sa mundo na pwede namang magbago o magpatalsik ng mga diktador na hindi kailangan maging violent.
Sa huli, payo ni Gonzales sa kasalukuyang administrasyon.
Kunyari, Pangulo natin, tingnan niya mabuti bago, bago, bago maging mga destructive at violent ang protesta laban sa kanya, eh dapat siguro pag-aralan niya na, na pagbigyan niya na ang mamamayan. O, payagan niya na magkaroon ng bagong gobyerno.
Para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.